Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kayo Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Hindi, galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O tell us the details.
Wala po.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration.
Dito lang.
Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga sistema na yan.
Opo. Dito lang po kasi galing kami sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayong umalis, araw din dumating?
Halos tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So, umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hating gabi.
So, isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po. Hindi siya isang buo araw. Kung maka siguro outer dinner, 7:08. Tapos ang lating namin hating gabi na po.
Ah, so mga 5 hours by van. Tapos
Hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Madam Chair?
just one more follow-up and then before SP Pro Temp.
Yeah.
Anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. SP Pro Temp?
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number na sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Opo.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe kayo mga 5 oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit.
Ha?
May palit yung mas malaki pa.
Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, or i-describe mo, yate.
Yate.
Hindi ko alam kung ano ship.
Yung luxurious yacht. Ano siya? Yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Hindi. Oh, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na, dumating na kayo ng Malaysia through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May sasakay pa ulit. May sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue o green ng
yun na, diretso na kay Malaysia.
opo.
So, follow up lang dun sa tanong ko kanina, Miss Shiela, sabi nyo hindi Pangasinan ang inabot nyo. Zambales kaya?
Hindi ko alam eh yung lugar kasi hindi ko kabisado sa buong Pilipinas po.
Okay. Alright, balikan na. Okay.
Kanina binanggit mo, magkakasama kayong tatlo ni Wesley tsaka ni Alice dun sa bahay.
Po. Opo.
So, magkakasama na kayo na pinuntahan noong van sa bahay. Saan tong bahay na ito?
Sa farm po.
Sa farm in Tarlac.
Po.
Tapos, sabay-sabay kayo mula sa Tarlac, mga 5 oras napunta kayo ng Pantalan, tapos sumakay kayo ng maliit na white boat, sabi mo. Yung white boat na yun, mga ilang tao kayong nandun? Estimate lang.
Hindi ko masabi. Ah, sa laki?
Ilan kayo? Oo. Hindi, ilan ang kasya dun sa boat na yun?
Tatlo kasi.
Maliit lang eh, sabi mo.
Oh, maliit lang po.
Kaya nga, ilang tao lang?
Siguro kasya
10?
10 o mga ganyan siguro.
Hindi ka makakatayo, makalakad-lakad na gano'n kasi maliit lang eh, di ba?
Maliit lang. Opo, maliit lang po.
Tapos after 5 hours, sumakay na kayo ng malaking boat.
Opo.
Yung malaking boat na yun, ilan na kasya doon?
Marami.
100 na kasya.
Marami po.
Oo, kasi yun na yung pumunta ng Malaysia.
Po.
Okay.
Sir.
Briefly, please.
Okay, kanina pa natin nababanggit yung backdoor kung saan dyan tumatakas yung mga fugitives dito. Sa Coast Guard, identified niyo ba itong mga vulnerable na mga seaports natin na ginagamit usually para makatakas ng bansa? Kasi paulit-ulit natin binabanggit, nakatakas yan through the back door, through the back door, paulit-ulit. Pero ano yung mga backdoors na yon? Saan yon? So dapat by now, it should have been identified. Meron tayong mga intelligence funds sa immigration, sa Coast Guard, sa PNP. So dapat identified na yun at naghigpit tayo doon sa mga seaports na yun kung saan may mga illegal activities. But we are not doing it. And the big question is why?
Regards po yung possible routes. Yung sa south po, we have Sa Zamboanga nga po, and down to Sulu. Ito po yung mga possible routes. Sa kasalukuyan, as known by many, we're in the process of recruiting more people, establishing more posts where we can fully enforce and implement controls. In addition to our basic mandates, in support to the mandates of other agencies like immigration.
At makasingit, excuse me. Di ba lahat ng mga seacraft na umaalis sa pantalan, ini-inspect dapat yan ng Coast Guard?
Yes, sir.
Am I right?
Yes, sir, that's true.
So paano nakalusot mga to? Using backdoors, sakay ng mga pump boat, yate, speedboats, etc.
Una po muna sa lahat, the majority of the seacraft that we are mandated to inspect are mga passenger vessels because the main mandate po ng Coast Guard is maritime safety, environmental protection, and maritime security. But
So hindi nyo ini-inspect yung mga fishing vessels, yung mga yate, o cargo vessels na possible na pwedeng gamitin to, sakyan, patakas?
we do as well, sir. Yes, sir. But the challenge really, sir, is the porous nature of our coastline.
The what?
Porous, very open kasi yung ating coastline.
Okay.
But nonetheless, it is through the developments that I mentioned that we are beefing up or building up our capacity to cover as much as we can.